So, meron pa tayong isa humabol. Uh, Fiesta to, kaso may-ari nito, lady owned eh. So, mamadali si ma'am, biglang pagkalapag dito, biglang chum chumuging gano'n, umalis. So, kasi wala siya rito, kasi nga naman, babae. So, hindi niya na makikita. So, binablog namin yung mga ginagawa sa unit nila. So, hindi sa amin galing to, pero anong nangyari? Sabog-sabog na yung mga radiator and everything, cooling system, kaya dinala rito.
Nabili din to ni ma'am two years ago.
Two years ago. Tapos, gamit lang talaga siya.
Oh, as is where is, nakuha niya, ganyan lang, walang gamit lang.
Ah, gamit lang. Ayan guys, oh.
So, ayun.
Mm.
Tagas-tagas na ha.
Talaga sa parang mami na yung radiator eh. Talagang parang ano na eh. So, yan, yung mga necessity, mga <coughs> drive belt, so lahat yan.
Mga pinalitan.
Tapos, nilalagay na lang namin dito sa loob ng kotse pag natapos. Eh, yung mga basic niya na problem lang, sinusolusyon na na dito. Yan. Okay, so yan. Ma'am, pwede na itong kotse. Release na natin itong kotse nyo. Mainam na, hindi na nag-overheat. Eh, dapat papalitan na ni ma'am eh, no?
Oh, yan, oh, belt palit, drive belt, tapos lining.
Ito yung sinasabi ko no isang araw, binibenta sa amin. Sabi ko, ma'am, ba't nyo bebenta?
Oo, binibenta.
Yung dali-dali gawin eh. Ba't nyo bebenta sa amin? Kikita pa ako niyan. Hindi, gawin na lang natin, dali-dali. Wala namang problem. So yan, hindi niya binenta kasi na, na words of wisdom ko siya. At ngayon, pwede nang bumiyahe to.
Sayang eh, maganda pa eh, oo.
Kahit Mindanao, dalhin niya, pwede na. So, okay guys, so ganun lang. Pag meron kayong mga inquiries sa EcoSport, Focus, uh, Fiesta, dalhin niyo lang dito. Wag la, walang ano, schedule, basta dalhin niyo rito, kami bahala. Okay? Thank you!